<laughs> Color blue! Ito yung klase ng scooter ni Rusi na talagang mapabili ka sa sulit ng specs at presyo nito. So guys, sa forma pa lang ni RUSI Sparkle one fifty i ay masasabi ko talagang hindi siya kamukha ni Honda Click. Ano? Sa mga marami pa lang nagsasabi dyan na kamukha daw ito ni Honda Click sa forma na ating one fifty i na ito, sa tingin ko hindi talaga. At color blue ang aking pinili dahil talaga napakaangas ang kanyang color kasi partner talaga ito sa color pink guys. Sobrang ganda, sobrang angas, sporty look. Ito ang masasabi ko na hindi siya kamukha ni Honda Click kasi maraming pinagkaiba sa kanyang specs at features, ano, sa kanyang forma. Hello everyone, it's me, La Riley Habib. Here we are today at Rusi Motors, San Jose Occidental, Mindoro. So, ito tayo ngayon sa bagong sikat at dito nating puntahan at ipapakilala ko sa inyo, pagkakataon ko na to guys, na mapakilala sa inyo ang isa sa kanilang pinakasulit na bilhin na scooter. Ito talaga guys, i-recommend ko talaga sa inyo. Ano nga ba ang meron sa kanya? Tara at kilalanin natin si RUSI Sparkle one fifty i. RUSI Sparkle one fifty i features a one forty-nine c c engine, speed limit of one thirty to one forty kilometers per hour, four strokes, sporty looking, maangas talaga. At kaya ko sinabi na ito'y sulit dahil napaka-budget friendly itong motor na ito sa ating mga Pilipino at syempre yan ang mga gusto natin, di ba? Yung kaya natin bilhin. Head cowling, talagang glossy ang kanyang pagka-plastic, may decal sa gitna na Rusi. Makita naman din sa gilid ang isa pang decals na nakalagay ay F I Euro four. Sa kanan ay may makita tayong decals na electronic fuel injection na rin si RUSI Sparkle one fifty i. Talagang bumagay ang line na color pink sa kanyang pagka-blue. Sa kanyang side naman guys ay makita tayong silver na emblem ng Sparkle. Ayan, nakalagay. Talagang napakaangas guys. Nakalagay na rin dito na Rusi one fifty i water injected. Same as sa kabilang side emblem ng Sparkle and decals Rusi one fifty i. Sa kaliwang side naman ng harapan ng scooter ay makita ang decals ng Sparkle. Mga karusi, nagre-review-review lang talaga ako ng motor na ito. Pero sa totoo lang ay nabibigay na ako sa kanya kasi color blue siya guys. Kapag ikaw ay sasakay, ganito naman ang iyong view. Ayan, fully digital panel na rin siya guys. Sa kanyang footrest naman guys ay naka-alloy na ito. Makikita nyo naman talagang maganda at napakaangas. Mga karusi, ito ay full L E D lighting, full L E D setup for headlight, turn signals, and tail lights. At makikita talaga natin dito iba ang pagkaangas ng kanyang mata. At may mga pogi tayong followers na nagpakita sa atin upang humingi ng sticker. At tinanong ko nga pala sila bakit hindi sila nakarusi. At ito na nga at aking binigyan ng aking stickers. Talaga namang marami tayong followers na ating napahanga sa Rusi.
Ayun, thank you po. So, ito guys, si RUSI Sparkle one fifty i is fully digital panel na rin siya guys. So, ito makikita nyo. Kaso hindi lang natin siya ma-on ngayon kasi wala pa siyang battery. So, ito, i-demonstrate ko na lang sa inyo. Meron siyang ditong select at set syempre para ma-select at set natin yung mga nandito sa kanyang panel. I-demonstrate ko na lang sa inyo yung kanyang mga buttons dito kapag dinrive na natin siya. So, alam nyo na kung ano ang mga meron nandito. Ito yung engine kill switch, idling stop, on and off headlight. So, ayan, makikita nyo dito yan. Tatlo yan. Off, tas meron on. Yung electric start. Siyempre, kanyang hazard. I think si Honda Click ay walang ganito, guys. High beam, low beam, tapos um, turn signals, right and left, horn. So, tungo naman tayo sa kanyang underseat, guys. So, tignan natin ang kanyang underseat. Hindi siya kagaya ng other scooter, guys. Siyempre, kagaya ni RUSI Sparkle one two five i. Yan. Automatically, kapag ginanon mo siya, mag-open na yung underseat natin. So, ano nga bang meron dito sa kanyang underseat? Kasyang-kasya ang isang full face helmet. Fuel tank dito. Kasya yung five to five point five liters ng gas. So, ito naman dito malalagay nyo. Marami kayong malalagay dito, guys, kasi malawak siya. Kaya yung isang full face helmet dito. Malawak. At pagdating naman sa kanyang seat, syempre, ayan, malaki, wide siya, guys. And syempre, makikita mo dito yung, uh, logo ni Rusi, guys. So, ayan. Pagdating naman sa kanyang grab bar, guys. So, ganito siya. Syempre, matte finish. Ito, meron din siyang ganito, like buttons dito. So, kung alam nyo yung purpose na to, guys, comment down below. Kasi meron din ganito si RUSI Sparkle one two five i, just like this Sparkle one fifty i. So, ayan. Meron silang ganito sa gilid. Like, ano to, yung rubber to? Cute yan ah. <laughs> Kanyang compartment, guys. So, ito, meron tayong dalawang compartment na lalagyanan. Ito, kasyang-kasya yung cellphone nyo. Meron na din siyang, uh, built-in charging port. Ayan yung compartment niya. Sa right side, guys, pwedeng lalagyanan ng ating sobrang barya. And sa left side naman, guys, yan, pwedeng water, pwedeng cellphone. So, may built-in charging port siya, guys. So, in case of emergency na, aalis kayo at lowbat na kayo at papunta kayo ng school or palengke ng inyong business, tapos na lowbat kayo. Siyempre, makaka-charge kayo ng inyong cellphone kasi nga may built-in charging port na tayo. Pwede tayo mag-charge habang nagda-drive. So, syempre, mas, uh, advisable pa rin yung may phone holder kasi syempre pag dito delikado, di ba? Dito naman tayo sa kanyang utility hook. So, ayan, meron siyang Ganyan. So that yung inyong mga plastic or mga eco bag hindi uh, mahuhulog kasi nga may lock siyang ganyan. And then, isa lang ito guys ha. Ayan. Pwede siyang natutupin na ganyan. Kanya namang footboard guys. So, ayan. Try natin siyang upuan. Ayan. Kayo na lang mag-judge guys. Pero para sa akin, maganda ito. Malawak ang kanyang footboard. So, ayan. Medyo may garas-garas siya ng ganito para hindi, hindi madulas yung paa natin kapag nilagay natin dito. Ano. And then, dito naman, ayan. Basta ganyan ako pag nakaupo ako guys. Malawak ang kanyang footboard or hindi naman sobrang lawak talaga. Sakto lang. Ikaw ay student, perfect na perfect talaga to sa'yo. Ayan, kung may business ka din, for the go na. And makikita mo dito, dito naman nakalagay ang kanyang battery. So, ayan, dito nakalagay ang battery niya. Naman tayo tungo sa kanyang tire. Ito guys, ay tubeless na siya. So, pinagkaiba nila ni RUSI Sparkle one two five i. Si RUSI Sparkle one two five i ay tube type pa siya guys. Ito guys, si RUSI Sparkle one fifty i ay tubeless na siya. So, pagdating naman sa kanyang, ito guys ha, harap at likod, tubeless. Size ng kanyang gulong guys sa harapan, ninety by eighty by fourteen. And sa kanya namang suspension guys, naka-telescopic fork na rin po tayo. And naka-disc brake na din siya guys, si RUSI Sparkle one fifty i. Sparkle one fifty i scooter rear brake is drum brake and a rear suspension single shock absorber. Guys, size ng gulong sa likod is one hundred by eighty by fourteen. Muffler niya ay naka-two-tone para hindi agad-agad mapapasok kapag may incident na mailagay natin ang paa natin dito. Ito guys ay naka-rear fender na rin para yung putik ay hindi pumasok hanggang loob ng makina at may tapal na rin ito for making sure na safe ito. Water-cooled, liquid-cooled, syempre as I said earlier. At ito naman ang view sa kanyang taillight at ilalagay ko na rin dito ang kanyang price. At ganito naman siya mga karusi kapag siya ay inupuan natin ng hindi naka-center stand. At masasabi ko ay hindi ako purely tiptoe sa kanya. Alam niyo ba mga karusi na habang umuupo pa lang sa kanya, ayan, makikita niyo na masaya talaga ako kasi nagagandahan talaga ako sa kanya. Sporty looking, maangas at higit sa lahat ay bagay sa aking forma. At sa ngayon nga ay ito ang nagugustuhan kong scooter ni Rusi, ang RUSI Sparkle one fifty i. And hopefully soon ay magkakamotor din ako ng ganito. Color blue siya guys. Favorite yarn.